Ang issue ng Aerox natin ay error 12. Minsan nag-error 46. Kaya guys, kung magpapaayos kayo ng Aerox natin, siguraduhin nyo na marunong kagawa. Katulad sa Aerox natin, ang ginawa, hindi nila matanggal yung magneto. Yan. Ito magneto niya. Doon sa Aerox natin. Ang ginawa ng isang unang shop, nilagyan ng welding, winilding to. Malamang hindi ito ang sira, sabi ng mekaniko doon sa Yamaha. Kaya tinanggal nila to para nilagyan ng welding para matanggal. Tapos ngayon, tinamaan yung magneto, nagkaroon ng diferensya. Ah, yung ano, stator. Yan. Malamang hindi rin sira to kung naayos lang pagtanggal ng shop. Yan. Alam mo magkano halaga nito? 6,100. Yan. Stator. Tapos, itong magneto nagkakahalaga ng 2,500. Biro niyo yan, sa laki ng halaga na nawala sa atin dahil lang hindi na maayos pagkabaklas. Kaya nasira yung magneto at stator. Ngayon, hinahanap natin, dinala natin sa pangalawang shop. Binilhan natin ng stator at magneto. Hindi rin mapaandar. Yan. Kaya ang ginawa natin, nilipat sa pangatlong shop ng Yamaha. Kinabitan ng magnetong bago, stator, kinabitan ng bago. Hindi umaandar, chinik ang ECU. Gumagana ang ECU, hindi pa rin umaandar ang motor natin na Aerox. Pero meron ginawa si mekaniko ng pangalan niya ay si Arnold at si Paulo. Meron silang nakitang sekreto doon na kung saan nagmula ang hindi pag-andar ng ating Aerox. Kaya panoorin na lang yung videos natin guys. God bless at mabuhay tayong lahat. Wow. Ngayon umaandar na yung Aerox natin, gumagana na siya. Wala nang problema. Bye bye. Panoorin yung mga videos ko na sunod-sunod ginawa bago umandar yung sasakyan natin.
Ayos. Bitaw si gago.
Yun sana.
Ayan. Sunog?
Pero testing na
Yung kalawang. Yung kalawang. Umabit yung kalawang dito.
lang natin to stator muna.
Ano yung may parang nanilaw?
Wag na muna natin palitan.
Sunog yun, oh.
Ano yung nanilaw na yan?
Sunog.
Yan.
Hindi. Wag naman talaga yan.
Parang pandikit yan.
Pandikit yan. Sige, tanggalin mo na. Ayun.
Tala, manonood muna ako.
Dapat kasi yung pababa niya nagbigay kasi paakyat kung
Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Pupunta tayo ngayon sa kasa ng Yamaha para ipaayos ulit yung Aerox natin. Tara guys, ito. Ayan o, nandito ulit sa loob ng van natin yung Aerox dahil hindi siya gumagana. Binibila natin na ng stator, buo, at nagkakahalaga ng 6,100. Yung magneto naman ay 2,500 ang halaga. Ayan, tara guys, punta tayo ng Yamaha.
Bigay mo kay daddy.
Anong branch to dito?
Yamaha Cycle Mart.
Yamaha Cycle Mart dito sa Baesa. Dito ang pyesa. Yung magneto at ang tawag ng isa, miss?
Stator po.
Stator. Sa nasunog nating Aerox at titingnan natin kung ano bang diferensya. Wala, yung Aerox natin ay magsi 6 years na. 2017 model. Yan. Ay, magkano lahat? 86.
8,600.
Kaya pinakauna kami dumating dito. Yamaha.
Ayan o, yung coding. Mali yan, ididiretso ng ganyan. Ang babaguhin mo kasi rito, sir.
Hiwalay siya, hindi siya ano.
Oo, itong dalawang to.
Lilipatin mo siya, ilipat.
Oo, tingnan mo to, sir, oh.
Yung may kulay.
Oh, yan, tingnan mo yan.
Oo.
Kung kukunin ko sir yung manual, ang layo nilang dalawa. Dapat itong dalawang ito pagpapalitin to.
Oo. Kasi iba rin kulay doon, dapat sa pula sa pula din, di ba?
Yan, oo.
Hindi yung nakasalpak na pareho nakaganon.
Tama.
Tama, sir.
Katulad ito.
Oo, nakita mo na.
Ayan.
Sir, sa'yo ko lang itinuro yan, ha? Huwag mo ipag-ano sa iba.
Oo. Ang ito nasa gitna to kasi puti yung nasa gitna, di ba?
Oo, tama, sir.
Oo.
O, ngayon,
Mali siya, hindi yung basta nasa salpak na lang.
sinasabi ko, sir, matibay to.
Oo.
Okay, kaya nga hinabaan nila yan. Ngayon, gagawin natin ad. May ad pro ka ba?
Merong ad pro doon sa bahay gagawin.
Ba't hindi mo dinala? Sir, papalitan natin yan. Ang pangit yan.
Di ad pro na lang niyo, bibili na lang akong ad pro din sa inyo.
Oo. Na.
Kasi baka maya ma-ad pro naman problema doon sa bahay, yung ad pro ko na ano eh, kulay pula.
Di, sir, di ba? Kaya
Ayan yung Aerox natin. Wala, error 12. Ito na gamitin mo kaya. Error 12 tapos hindi umaandar. Ngayon ang problema dito ay iba pala. Ayan, dito umaandar na siya. Dito to sa may Floresco Street, corner Abay sa Quezon City, ang kasa ng Yamaha na nakatatlong shop ako bago naayos. Right. Ito okay na siya. Maandar na, tumatakbo na yung Aerox. Gumastos kami dito ng 6,100 sa stator, tapos 2,500 ang magneto. Hindi ko lang alam yung mga charge dito. Panoorin na lang ko sa YouTube channel ko, Charge Sempron TV, para makita niyo yung buong detalye ng paggawa ng aking Aerox at mga issue nito. God bless at mabuhay tayong lahat. Shoutout kay May Toro sa lahat ng batch 2001, batch 1990 Dumaguete City High School. Bless.